Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba sa kanila ang dapat? Handa na nga ba siya? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Oh my God! Ito na nga guys yung hinihintay natin na matinding bardagulan dito sa Miss Universe Philippines ngayon taon na 2024. At meron ngang isang kandidata na ngayon pa lang grabe ang ingay-ingay niya na. Talagang grabe talaga yung dating, grabe yung impact, grabe yung dagundong na ibinibigay niya sa mundo ng pageantry dahil ginulat niya ang lahat. Ito nga ay wala nang iba ang pambato ng Iloilo na si Miss Alexis. Di ba? Si Alexis. Talaga namang masasabi ko, oh my God. From Iloilo pageant, ha? Talagang masasabi ko, performance level. She is one of the top contender ngayon dito sa Miss Universe Philippines na ngayon pa lang, grabe. Black Beauty Magic, ayun nga yung sabi, na talaga namang hindi natakot ang Iloilo na tumaya sa kanya. Eh, paano naman kasi matatakot ang Iloilo? Diyos ko naman, sa sobrang galing naman na ipinakita niyang performance sa competition. So, backstory, wala tayong masasabi. Sobrang ganda ng backstory ni Alexi. And then, isa siyang atleta. At masasabi ko din na talaga namang brainy ang lola mo pagdating sa communication skills, talaga naman may ibubuga. At pagdating sa ganda ng katawan, masasabi ko din maganda ang katawan ni Alexi. So, tinitingnan ko yung body niya, talagang masasabi mo, ang ganda ng balakang, laki ng puwet, tapos ang liit ng bewang, tapos yung alam mo yung hugis ng katawan niya, talagang perfect, very strong. Pero syempre, marami pa siyang dapat paghandaan para sa laban niya sa Miss Universe Philippines, lalo na yung pasarela niya. Kasi sa totoo lang yung pasarela niya, maganda naman, may ibubuga naman. Kaya lang, syempre, kung talagang ang gusto mo talaga ay corona, ay ayun talaga, paghigian mo yung laban mo ng pasarela kasi magbigay ka ng isang magandang performance. At nakikita ko naman sa team niya, kudos naman sa team niya na talaga naman, oh my God, grabe. Maganda yung ginawa nilang laban dito sa Miss Iloilo para sa laban ni Alexie. Yung team niya talaga, oh my God, panalo, di ba? At naniniwala ako na syempre gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para sa laban nila sa Miss Universe Philippines. Hindi lang si Alexie ang kauna-unahang inilaban natin sa Miss Universe Philippines na nagbabaka sakali tayo na manalo ang isang Black Beauty. Andyan din noon si Miss Chelsea na talaga namang pinag-usapan din talaga pagdating sa com skills, eksena talagang panalo. At to, hindi ko to makakalimutan, si Skelly. Yes! Talaga naman si Skelly ay sobra-sobra din ang performance na ibinigay noon sa competition ng Miss Universe Philippines. At isa to sa mga nakakatakot kasi maala Gloria Diaz naman ang datingan. Ito yung tinatawag natin na Black Beauty Gloria Diaz, di ba? At marami din talagang natakot dito kay Skelly noong time niya, during her time. Pero pagdating sa competition, hindi umobra yung galing ni Skelly dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Hindi ko rin makalimutan itong si April. Yes, si April kasi she's from Cebu at lumaban na siya sa Binibining Pilipinas, ibang national pageant, and makuda din talaga ang babaeng to. Masasabi ko na sobrang panalo din. Ito yung mga Black Beauty na hinangaan natin, inabangan natin talaga yung mga eksena nila, yung alam mo yon, fight for fight. Pero isa sa kanila walang nanalong Miss Universe Philippines. It's time na nga ba kay Alexie na ipanalo ang Black Beauty Magic dito sa Miss Universe Philippines? Ready na kaya ang Pilipinas magpadala sa Miss Universe? Tulad ng nasabi ko noon, ang Japan sumugal sila sa isang Black Beauty during ni Pia Wurtzbach. Yes, 2015. Isa to talaga sa mga inabangan ko kasi very strong. At sa history ng Japan, parang ito yung first time nila na nagpadala ng Japanese Black Beauty na talagang sabi ko, naku, mukhang ito yata ang liligwak sa performance ni Pia Wurtzbach noong time na yon. Kasi nakapasok din to sa semifinal. Saka strong talaga ang Japan nung time na yon dahil sa Black Beauty na ipinadala nila. Pero hanggang top 10 lang. Hindi na siya umabot talaga yung sa dulo ng competition. Parang naging mahina na yung power niya eh. So nawala yung lakas na katulad nung nag-start pa lang yung Miss Japan, tapos nanalo siya ng Miss Japan hanggang sa makarating siya sa Miss Universe. Yung start ng Miss Universe during 2015 talagang yung her time, during her time talagang sobrang ingay niya, sobrang panalo ang mga eksena. Pero ayun nga, hindi na siya umabot sa ano, hindi siya umobra sa beauty ni <laughs> nila Colombia, nila Philippines. Ayun. So, ayun yung sinasabi ko na siguro talaga dapat kung magpapadala tayo ng Black Beauty ay very strong and powerful. So, nakikita ko naman, ang beauty naman ni Alexie ay talaga naman very strong and powerful. At excited tayo kasi kung ano yung ipapakita niya. Kaya lang, eto nga, yung komento ng mga tao ngayon na 2.0 siya ni Zozibini Tunzi, na alam naman natin kapag may prototype beauty, ayun, medyo hirap to manalo sa competition. Hindi ko naman sinasabi na wala na siyang chance sa manalo. Pero alam natin yan at aware tayo na kapag once na may prototype beauty ang isang kandidata na nanalo na sa Miss Universe o kahit saan pageant pa yan, hindi talaga nila ipinapanalo kasi ang hinahanap nila sa isang kandidata yung pagiging unique at saka authenticity ng kandidata talaga. So, yon. So, I hope na ito ang magawa ng paraan ng organization ng Iloilo or ng team ng Iloilo laban dito sa competition niya sa Miss Universe Philippines hanggang sa makarating siya sa Miss Universe. Kung ako tatanungin ninyo ha, sapat ang pagiging strong at powerful ni Alexie Sam kung ano yung meron siya. At kung ano yung kwento na meron siya, masasabi ko na talaga namang malaki yung laban niya to get the crown para sa Miss Universe Philippines. Pero, tulad nga ng sinabi ko, ang pwedeng maging sagabal sa kanya yung pagiging 2.0 bilang Zozibini Tunzi. So yon, doon madadali siya doon. Kasi, ang iisipin kasi na meron ng ganyang queen eh, bakit pa kami titingin sa ganyang queen? So, ayun sana, medyo talagang mabago sana siya doon. Dahil sa ayaw nyo sa gusto ninyo, hindi ko alam kung papanalo nila yung ganitong klase na may 2.0 or prototype. So, I hope na magawa to ng paraan ng may hawak sa kanya. Kasi pwede naman nila ilaban, isugal yung paniniwala nila. No, hindi ano, basta laban yan. So, nandoon yun sa kanila. Pero kasi syempre, nakakapanghinayang naman kung madadali lang sila sa ganon, di ba? So, sana magawa nila to ng paraan. But, ako naman, sa nakikita ko naman kay Alexie, she's a very motivated and then very strong. Ayun, she listen. And sana, ito na yung ikalawang corona ng Miss Universe Philippines ng Iloilo na pwede nila ipadala sa Miss Universe, di ba? So, why not? Kahit di naman ako, masaya ako, bakit naman hindi, di ba? So, yun lang. So, ako, may tiwala ako sa team, may tiwala ako sa kung sino yung makakapag, ano sa kanya, kumbaga makakapag-build pa more. So, Tingnan natin kung oobra ba. But tulad nga na sinabi ko, maraming mga black beauty na malalakas, magagaling na ipinadala natin o inilaban natin sa Miss Universe Philippines pero hindi umobra. I hope na si Alexie ay eto na. Eto na siya, di ba? Kasi powerful naman eh. And then, of course, isa sa mga matitindi niyang makakalaban na matunog na sasali nga dito sa Miss Universe Philippines, syempre, Ahtisa Manalo at saka si Kathleen Payton na nababalitaan nga natin na isa din to sa mga magiging officially candidates ngayon ng Aklan at saka ng Quezon Province. So, yun. So, medyo parang kung iisipin mo, itong mga makakalaban niya ay meron ng experience sa international pageant. At kahit naman ako siguro, medyo natatakot ako para kay Alexie. Pero sabi ko nga, it doesn't matter kung wala pa siyang experience. Maganda nga yun si kung paano niya kakabugin, di ba? Yung mga frontrunner na to. But according doon sa experience nila Kathleen Payton at saka ni Ahtisa Manalo, hindi sila basta-basta kandidata na gigibain mo lang ng ganun-ganon. Or parang feeling ko mahihirapan sila na talunin ng basta-basta lang. So, I hope na talaga makapag-prepare si Alexie kasi ang isang Ahtisa Manalo may napatunayan na rin naman sa atin lahat. Kumbaga parang hindi siya basta-basta lumalaban lang na hindi siya sigurado na mananalo or hindi siya pupwesto ng todo-todo. And then she know how to prepare. And then alam niya kung paano at ano ang hinahanap sa isang kandidata kasi nag-judge siya maraming beses. Kung experience, alam mo, mga amaze ako kay Alexie kung mapapataob niya si Ahtisa Manalo. To be honest, ito talaga yung very competitive na talagang makakalaban niya ng naggrabe. Kasi, imagine mo Ahtisa Manalo, ilang beses na ba ito umupo bilang hurado sa isang beauty pageant? So, ibig sabihin, she know kung ano ang hinahanap, kung ano ang eksena, kumbaga sa mga nabuo sa utak niya na paano ba kukunin ng isang beauty queen, di ba? So, ibig sabihin, doon pa lang sa part na yun, marami na siyang na-experience at na-encounter ng mga beauty queen na nananalo sa isang pageant. So, I for sure, na-absorb niya yon. Alam niya, ganito yung dapat gawin, ganito yung dapat eksena, ganito yung dapat na laro. So, isa yun sa mga parang ma-adapt niya or adapt niya na alam niya yung game kung ano ang meron. And then number two, Siguro yung experience niya rin sa international pageant na nag-first runner-up siya sa Miss Universe, pwede mo rin yun sabihin na nako, she will prepare more, di ba? And then, number 3, alam niya kung ano yung gagawin niya sa sarili niya. Kaya, ang masasabi ko, hindi siya basta-basta na gigibain mo lang ng ganun-ganun lang na sasali na lang siya dito to become a next Miss Universe Philippines. For sure, pagtatrabahuhan niya to ng bonggang-bongga ang bawat aspeto. Masigurado lang niya sa sarili niya na siya ang mananalo ng Miss Universe Philippines. Ayun ang matindi. And then, plus, kung sasali talaga si Ahtisa Manalo, yung kanya styling and beauty na meron siya na hindi basta-basta na masasabi mo lang na maganda lang. Kasi hindi naman siya mag-first runner-up sa Miss International kung hindi napansin ang beauty na meron siya. So, yun ang mga pag-aaralan ng isang Ahtisa Manalo para sumali dito sa Miss Universe Philippines. Kaya dapat mag-prepare doon talaga si Alexie. So, isa yan sa mga matindi. Beauty. Talagang si Kathleen Paton din, medyo nakakatakot din kalaban kasi si Kathleen ay isa sa mga pinakamagandang mukha na beauty queen natin na naging title holder bilang sa Eco International at nakita naman natin na lalo siyang nag-shine like a diamond star doon. And then for sure kung sasali siya dito, naniniwala ako na kaya niya pang gibain to ng ganun-ganon lang kasi parang feeling ko yung experience kasi ni Kathleen Paton ay kumbaga parang hindi pa ganun ka bongga. But hindi mo pwede i-underestimate kasi syempre hindi mo din alam kung paano siya nagpe-prepare. So she has nata na twice na yata sa international pageant na naging title holder plus ayun nga, wala din talo kapag sumasali kaya medyo nakakakaba. So yes, Alexie, she's one of the strongest, but kailangan lang mapaghandaan nila na yun laban nila talaga dito kay sa Miss Universe Philippines kasi marami din naman talaga mga kandidata na hindi rin basta-basta. Maraming baguhan. I remember during time ni Beatrice Luigi Gomez kasi si Beatrice kasi ang masasabi ko noon time ni Beatrice, iba kasi yung ganda na ino-offer ni Beatrice plus performance level talaga na makikita mo talaga na halimaw talaga pagdating sa entablado. So doon niya tinalo si Katrina Dimaranan. Kasi si Katrina Dimaranan meron ng international experience but hindi siya nag-transform as a Miss Universe candidate. So yon. So Medyo doon talaga, nadali talaga itong ni ano, kasi simplihan lang yung laban eh. Kumbaga parang meron kasing X factor. Nandoon yung lalim ng beauty. Andoon yung pag gumalaw na ako, siguradong titingin ng lahat sa akin. So, ayun ang kailangan niyang pag-aralan kasi sabi ko nga, this is a beauty pageant at the end of the story. So, dapat talaga prepared silang lahat. So, yon. But, of course, Alexie is one of the strongest pa din. Ayun pa rin yung masasabi ko. And then, I'm so excited to see her kung ano yung transformation na gagawin nila para dito kay Alexie Brooks sa laban niya sa Miss Universe Philippines for 2024. So, are you ready, guys? So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang opinion mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, exciting, no? Kung titignan mo at kung iisipin mo na talagang parang, oh my God, ang tindi. So, oh my God, laban lang Alexie, kaya mo yan. So, itayo mo ang bandila ng mga Black Beauty, di ba? So, isa ako sa mga Black Beauty magic. <laughs> Charot. So, yun. Anyway, so guys, so please comment below kung ano guys ang tingin ninyo na dapat gawin at dapat paghandaan na para ma-share naman natin dito sa team ni Alexie. Oh guys, tingin ninyo si Ahtisa Manalo nga ba ang isa sa mga very strongest na makakalaban niya dito sa competition na to at kung bakit? So comment lang ninyo yan dyan lahat. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.